Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako ng panibagong video. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Kahit anong gawin mo ba, ay hindi pa rin ba tumatawag o nagpaparamdam sa iyo ang taong mahal mo? At gusto mo na ba siyang makausap ngayon mismo dahil sa sobrang miss na miss mo na siya at gusto mo na magkaayos na kayong dalawa? Kaya may ituturo na naman ako sa inyo ngayon na napaka-epektibong ritual, basta magtiwala ka lang. At paniguradong ngayon mismo kukontak o tatawag sa iyo ang taong mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa iyo. Basta one hundred percent lamang ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng isang buo ng dahon ng laurel at kumuha ka rin ng panulat kahit anong kulay ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isulat mo sa dahon ng laurel ang tunay na pangalan at apelyido niya ng isang beses. At sa ibaba, isulat mo ang contact number niya o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya ay isulat mo rin ito sa ibaba ng pangalan niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, hawakan mo ang dahon ng laurel, ilapit ito sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ito sa dahon ng laurel. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong dahon ng laurel, ako ay tatawagan mo ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede mo rin dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, ilagay mo na itong dahon ng laurel sa likod ng case ng cellphone mo. At kung wala namang case ang cellphone mo, ay ilagay mo lamang ito sa bulsa mo o di kaya sa wallet mo. At bulungan mo ito araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At paniguradong ikaw ay palaging kukontakin ng taong mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual at naging okay na kayong dalawa ng partner mo, ay sunugin mo lamang ang dahon ng laurel. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.